Alam niyo po ba mga katropa kung anong klaseng prutas to? Oh. Oh, di ba? Tapos ito, nasa harapan ko. Ito, siguro marami pa po ang hindi nakakain dito, nakakain nito. Tingnan niyo po yung itsura niya. Ganyan po yung itsura niya. Ito po, luto na to. Ito, alam niyo kung ano to. Magkaiba to, itong dalawang to magkaiba. Pero ito, mas masarap to. Yan. Bubuksan niyo lang. Tapos, yung laman niya, ganito. Nabibiyak siya yung laman sa loob. Tapos, yung lasa niya, di-describe ko sa inyo. Yung lasa niya, ano, sira na pala to. <laughs> Nung isang araw ko pa kasi binili to. Ito. Tikman mo, tikman mo. Halika. Ba't ganon? May nabili ko hindi maganda. Buksan mo. Pakita ka. Pamangkin ko po. Hindi, yuko ka konti. O yan, pamangkin ko po. O, yuko ka pa konti. Para makita ka nila. Bilis. Yan. Siya po si Dalen. Yan. Shoutout mo si Charles.
Ay.
Shoutout mo si Charles. Sabi mo shoutout Charles. Nagpapa-shoutout kasi. Hindi na. Shout.
Shoutout, Charles.
Labas ka kasi. Yan, tapos saka mo sabihin.
<laughs>
Bilis. Huwag ka mahiya. Pamangkin ko din yun. Shoutout daw sa'yo, Charles.
Shoutout po kay
Charles Sotto. Yan. Ito po. Kastanyas po to. Ito po yung itsura ng laman niya. May nakain akong hindi na maganda. Ba't ganun? Mabilis ba masira to? Ano, nabuksan mo na? Kagatin mo kasi. Ganyan siya. Parang ang lasa niya ay parang kamote. Yung tamis niya, may hawig din sa kamote, yung matamis talaga, kamoteng baging. Ang sarap niya. Ibang-iba siya sa mga natikman ko na ano, mga buto na nilalaga, tulad ng mga langka, kasoy. Ito, na, parang nakakabusog siya ng gusto. Ano lasa? Pakita mo naman sa kanila.
Matamis po.
Ha?
Matamis.
Matamis. Oh, Charles, oh. Sarap na ito, oh. Shoutout po kay Charles. Yan. Ito po ay kastanyas. Itong kinain ko na to, nasa harap natin ay kastanyas. Ito po, alam nyo kung ano to.
Umalis na si Darlene. <laughs> Titingin-tingin kasi. <laughs> Sabi ko, halika rito. <laughs> No. Masarap siya. Kaso, bakit meron akong nakain na eh. Ganda. Ito maganda. Ito yung pinaka-perfect niya, oh, na tsura. Masarap siya. Nakakabusog. May parang pagkaamoy din ng konti sa kamote. Ang mahal po ng kilo na ito, 360. 360 siya, may kasama siyang maliliit na bato. <laughs>